Guys, ga ano tayo ng ating talong kumakain. Yan. Okay guys, mag-spray tayo ng ating pananim. Powder ang ginamit ko. Konting powder lang ilalagay para hindi maluto ang dahon. Kaya, konti lamang kasi, kaya hindi kumikal ang ano, powder lang. Dahon niya para makita ninyo ang mga insekto. Binabaliktad lang yan yung dahon para na ano, yan. Ito. Yan, yan, ganun, ganun. Yan. Dilig naman tayo guys ng ating halaman. Yan, ganun, no? Ganun lang. Tapos diligan na natin. Yan, di ba? Namamatay siya. Okay? Dilig naman tayo. Yan, dilig. Tuyong-tuyo na siya. Yan. Tuyong-tuyo. Na naman tayo sa ating kamutihan. Tapos to, may kamuti akong kaunti, oh. Talbusan natin. Para may talbos. Let's go guys. Punta tayo sa ating kamutihan. Ayan. Dami na. Tanggalin natin ang Papaya. Yan. Yan ang talong. Mulaklak na. Yan. Nakatutuwa guys, no? Yung mga pananim mo is namulaklak na. Ayun, may ampalaya. Tutuwa siya guys. May nakuha tayong puso. Ating balatan. Balatan natin. Masarap to siya guys, gataan. Gataan ko or ukoy. Pag puso, ang daming mapag-anuhan kung anong gagawin. Salad. The salad, sarap din to salad. Salad sa gata. Kuha to sa mga saging dito. Yung kuha kong kutsilyo. Napakainit dito guys. Super init dito sa Manila. Rizal. Init. Yung mga pananim, pananim eh, mga ano na. Tuyo na talaga. Ayan. Ano to? Ayan, oh. Hmm. Tuwing hapon, nakatutuwa pagtingnan ng ating mga manok. Yung nakaraan, nagusin na namin yun, nakatay. Maganda sana ipa o pagas, guys, pero mahal dito ang upa. Binibili namin ang upa. Kaya mas madaling kukunin na lang, dahon na nilalagay namin, tapos pinakalot namin yung nilagyan namin ng, ay hinuhukay namin yung ano, hinuhukay namin ang lupa, tapos nilalagay yung tain niya. Yan, may isang nakahalo. Kulay green, malaki na. Dami yan sila. Kasi dahil sa panahon, namatayan kami ng lima. Hmm, malalaki na ngayon. Ito naman si Putol. Putol. Yan. Texas yan. Tingnan mo guys ang mga dahon ng saging. Para ng ano. Grabe na. So guys, thank you for watching guys. Salamat sa nag-support sa aking video. Thank you so much. Bye-bye. God bless.